Kamusta mga maka Full-Court, basketball update muna tayo. Anthony Davis sumuko na sa MVP race, yung 30 points per game niya ng opening ay naging average performer na lang ngayon. Si LeBron nakabawi na at nakagawa naman ng history, so, proven dito sa laro ng Lakers versus Miami na hindi si LeBron ang may problema. Sobrang ganda nung stats dito ni LeBron, 29 points, 5 rebounds at 8 assists. Almost double-double. Meron pang isang steal na kasama, 67% ang shooting at may 12 out of 18 sa field at isang 3-point ang na-shoot. Lagi kasi nilang sinasabi sa mga past performance ng Lakers na si LeBron James ang may dahilan, pero this time ay pinatunayan niyang nagkamali sila. Kung father time na si LeBron ay paano naman itong si Anthony Davis, na nagkalat ulit. Ano nang tawag sa kanya, 8.7 rebounds at 5 assists lang ang na-contribute niya kontra sa Miami Heat, isang steal at negative 29 sa plus minus, magsakang shooting 21% 3 out of 14 sa field at 0 out of 1 sa 3-point area. Ang layo na din ang pangalan niya sa MVP ladder, sobrang laki na ng agwat nila ni Nikola Jokic. Number 1 pa naman sana ito si Anthony Davis sa opening, sayang at nawala na ata ng gana. Ikalawang beses bumagsak ang stats na ito ni Anthony Davis, una ay sa Minnesota with 12 points, ngayon naman ay 8 points, parang siya ang problema sa Lakers. Halos umiyak naman si JJ Redick sa Lakers media, inako ang lahat ng kasalanan at hiya. Ayon sa Lakers coach, di daw nila na-execute ang kanilang pinaraktis na mga adjustment. Malaki din ang tiwala niya na makakaalis si Anthony Davis sa pagiging struggle nito. Umabot na sa 7 out of 28 ang shooting fail ni Anthony Davis sa huling dalawang laro. Isa pa sa nagpahirap sa Lakers, kanina itong si Tyler Herro, lalo na dito sa third quarter kung saan nagtala ito ng 7 straight 3-pointers at hindi nagmintis, 7 for 7 shooting. Leading scorer ng Miami si Herro with 31 points, 5 rebounds at 4 assists. Isama mo pa yung kanyang 1 steal, 58%, 11 out of 19 sa field at siyam na 3 ang naibaon sa 16 attempts. Ito former Miami Heat player naman na nasa Lakers ngayon na si Gabe Vincent ay nag-struggle din. Tulad ni Anthony Davis, instead na bumawi kontra Miami Heat, ay sumabay pa sa nagkakalat na si Anthony Davis, 9 points, 2 rebounds at 3 assists only. Marami siyang attempts with 11 attempts pero tatlo lang ang kanyang naipasok, 27% ang shooting. Si D'Angelo Russell ganun din, bagsak din ang shooting, shooting 5 out of 13 sa field at 1 out of 4 sa 3-point area. Pang 9 spot ang Lakers sa West at may second losing streak na 12-10 win-lose record. Dito naman sa interview ni LeBron sa locker room, sinabi ni LeBron na hindi si JJ Redick ang may kasalanan dahil nga binigyan na nga daw sila ng practice at adjustment na kanilang coach pero hindi daw na-execute na mga players. Parang sinasabi dito ni LeBron na yung mga kasama niya ang nagpapabigat.
Nakakaumay at pabalik-balik na lang ang ginagawa ng mga players ng Lakers, paniguradong ilang na lang ang araw at may malaking trade na mangyayari sa kanila. Maaga pa naman at pwede pa silang makabawi sa mga susunod na games, nasa 22 games pa lahat ng kanilang nailaro at hanggang 82 games pa bago ang playoffs. Ano ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko yan. Maraming salamat.